Okay, so isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga kablog. Yan, nandito na naman po tayo para po sa Ministeryo ng Mensahe ng Buhay. Sa unang Tesalonika, Kapitulo 5, talatang 2, sapagkat kayo rin ang mga lubos na nangakakaalam na ang pagdating ng kaarawan ng Panginoon ay gaya ng magnanakaw sa gabi. Matthew chapter 24 verse 44. Kaya nga kayo'y magsihanda naman sapagkat paririto ang anak ng tao sa oras na hindi ninyo iniisip. Matthew 24 verse 50. Darating ang Panginoon ng aliping yaon sa araw na hindi niya hinihintay at ang oras na hindi niya nalalaman. Maghanda ka sa pagsalubong sa Kanya ngayon. So, mga kapatid, napakahalaga po na sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesu Kristo ay nandun po sana yung tinatawag na preparation, paghahanda. Paghandaan po natin. Di po ba no, pag may dadalaw sa ating mga tahanan, ano po ang ginagawa natin? Di ba, inihahanda na natin ang tahanan, inihahanda yung mga ihahain natin sa mga darating na mga panauhin. Ganyan din po sa Panginoon. Dapat paghandaan natin, mga kapatid, ang pagbabalik ng ating Panginoong Hesu Kristo. Kaya nga, may tatlong salitang Griego upang ipahayag ang katotohanan ito. Number one, salitang Griego ay yung parousia. Parousia. Ibig sabihin, yung personal na presensya. Kaya yung personal na presensya ng ating Panginoon ay talagang mamamasdan natin, masasaksihan natin, mahayag ang Panginoong Hesu Kristo. At yung pangalawa, Apokalipsis. Ito po'y kapahayagan. Yan. Andun po yung kapahayagan, mga kapatid. At yung Epiphaneia, yung pagpapakita. Yan. Kaya ang sabi ng Titus chapter 2, andun po yung great God, our great Savior, yung great appearing of our great God, our Savior. Kaya mga kapatid, paghandaan natin ang pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. God bless us all.